Matapos ang Showtime Live, tumungo na si Kim Chiu sa Korea para sa gaganapin na big event. Napaka-special nito dahil isa siya sa napili bilang Seoul Drama Award twenty twenty-four, Outstanding Asia Award. Napakagaling talaga umano ng aktres. Matapos magkaroon ng award sa Taiwan, ay nasundan ito sa Korea. Anong bansa pa kaya ang naghihintay sa kanya? Hindi lingid sa ating kaalaman na malaki ang potensyal sa pag-arte. Mas nagiging mahusay nga siya, lalo pat si Paulo Avelino ang kanyang kabiyak o katambal. Big thanks sa KimPau. Ngunit, hindi lang natatapos rito. Bukod sa buong team ni Kim Chiu, present din si Paulo Avelino sa Korea. Sino ba naman kasi ang hindi magiging proud sa babaeng ito? Napakahusay, super blessed sa achievements. Malaking bagay na naroon si Paulo. Kasama niya nga ito na bumiyahe patungong Korea. Sino ang hindi kikiligin sa paayuda na ito? Lahat gagawin para lamang maramdaman kung gaano ka-supportive at kamahal si Kim Chiu. Walang-wala sa mga naging ex, naglalaan ng mahabang oras at panahon para sa aktres. Ayon nga sa isang komento ng fans, "We are so proud of you, Kimmy. Nakakatuwa, nariyan si Paulo para samahan ka sa bago mong achievements. Masaya ako para sa inyo." Tiyak masasaya rin ang mga fans ng KimPau.